Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, my life destroyed. Until I walk
Sibuyas.
Nakakatawa mga sangkay. Simula dun sa sa ano sa Albay hanggang dito. Kung anong, kung alam kung anong lugar to dito. Mga sixty kilometer pa bago kami makarating sa Matnog. Eh wala kaming mahanap na pwedeng mapagpwestuhan na ganito para makapag-ihaw kami ng aming uulamin ngayong tanghali. Ang oras ngayon ay mag-aalas dose na ng tanghali. Kaya medyo nagugutom na kami. Napilitan kami dito na lang kami magpwesto. Dito sa gilid ng kalsada. Medyo nakakatakot na dahil ang tutulin ng mga sasakyan. Eh, siyempre nagugutom na kami. Pilitan kami dito na mag-stop over.
It's the first time of today,
Pero ang ganda ng lugar dito.
today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero.
Habang nagluluto pa ng ulam si Madam, nag-iihaw, edit lang muna ako.
Hero. Superhero. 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 Can I be Your superhero.
Ginagawa namin tong travel na to kasi hinabol namin si Boy First Time. Pumunta siya dun sa ano sa Mindanao. Kadadaan lang niya ng isang araw. Mga tatlong araw na yata. Habol namin siya. Kaso di na namin naabutan. Shout out, Boy First Time, idol. Yan, yung sino, yung ano, yung iniihaw ni Madam. Nasunog na. Yan ang kakainin namin mamaya. Sunog na ini. Ay mga sangkay, kakain na tayo. Ayan yung inihaw ni Madam na nasunog. Ang ating sausawan. Alam mo, alam niyo mga sangkay, dati nung unang panahon, bago kumain, nagdadasal muna. Ngayon, sa makabagong panahon, bago kumain, nagbibideo muna.
Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes.
Taas ng bundok, anong bundok ba yan?
How much can I take? My mind will break.
Baka dyan umakyat si Moises.
Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero.
Bago ka pala dumiretso ng Matnog, padaan ka muna dito sa kubo na to. Kumuha ka muna ng ganito. Pakita mo lang O R C R at saka license. Tara, let's go. Registration form, yung kukunin nyo doon. Ganito. Okay. Nandito na tayo mat sa Matnog mga sangkay. Dumating kami kanina mga mga four thirty, mag-alas singko ganyan. Waiting tayo ngayon sa ferry boat. Sasakyan natin Santa Clara. Patawid na tayo papuntang Alin.
You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Kanina kami pinakahuli na pumasok. Ngayon naman kami naman ang pinakauna na lalabas. Okay. Thank you. Kala nyo ha. Kanina, kanina kaming pinakahuli. Alam may bukas pa dito na gasolinahan. Petron. Kasi lahat ng mga dinaanan namin gasolinahan, puro sarado. Anong lugar na to, boss? Tagbakan? Tagbakan. Ha? Tagbakan. Tinampakan? Anong nasa pang bayan?
Calbayog City.
Ah, Calbayog.
five kilometers, Calbayog na.
Buti na lang na may bukas pa dito na gasolinahan. Mga dinaanan namin, mga sarado na eh. Good morning mga sangkay. Dito na tayo ng umaga sa kalsada. Di pa tayo nakakarating ng Tacloban, mga dalawang oras pa. Dapat kagabi pa kami nakakarating ng Tacloban. Eh problema, nahirapan ako dito sa kalsada na sobrang lubak. Kaya minaigihin na lang namin na matulog muna. Hirap magbiyahe ng gabi pagka kalsada eh sobrang lubak. Uh, magugulat ka na lang, mabubulaga ka na lang, napakalalim pala. Kawawa yung gulong, kawawa yung sasakyan.
Is your heart?
Magkano to, te?
one hundred ang dagko, eighty-five ang
Ang avocado?
seventy-five ang kilo.
Ang hinog na?
Di pa.
Ay,
Kaya di man pwede kuhaon hin hinog na ito.
papaya na lang. Magkano papaya?
twenty wala.
Yan na lang, ma. Ikaw. May nadaanan kami dito nagtitinda ng mga prutas mga sangkay.
Hollywood, fake loving and hating on silver screens, believing everything we come to see.
Mura lang.
Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe.
Meron kami nadaanan dito na mga rebulto. Pangalan daw dito ay Divine Mercy. Akyatin natin itong rebulto ni Jesus. Lika. Lika.
Like you, be strong to hold the powers of the sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can,
Guys, nandito na kami sa Tacloban. Pupuntahan namin si Paring Douglas MacArthur. Pupuntahan namin siya sa tinatayuan niya.
can I be your superhero? Superhero. Superhero. Superhero.
Tacloban. Ito pala ang itsura niya. Mayroon ditong mataas na bundok. Simula doon sa may San Juanico Bridge, magbabiyahe pa, pa pala tayo ng mga halos isang oras hanggang doon sa monumento ni Paring Douglas MacArthur. Dito natin iiwanan ng ating sasakyan kasi may nakalagay dito, parking area reserved for MacArthur Memorial Park visitor. Tayo yun. Tayo yun mga sangkay. Lalakarin natin dito si Paring Douglas. Natatanaw ko nga dito eh, kaso, ayun. Kaso, may nagpakala, nagpakalagay ng mga tarpaulin paikot. Paano kaya natin makikita si Paring Douglas?
Papaya.
Bago umalis si General Douglas MacArthur patungong Australia mula sa Corregidor sa utos ni Pangulong Franklin Roosevelt ng Estados Unidos noong nineteen forty-two, sinabi niyang I shall return. Ako ay babalik. Tinupad niya ang kanyang pangako nang dumating siya kasama ang isang armado na kinabibilangan na one hundred seventy-four thousand na sundalong Amerikano sa Red Beach, Palo, Leyte. Bago sumapit ang hating gabi noong October twenty, nineteen forty-four, kasama niya sina Sergio Osmeña, Basilio G. Valdez at Carlos P. Romulo. Lulan ng landing barge mula sa Nashville. Sinundo ni MacArthur sina Osmeña at Romulo sa Junland. Huminto ang landing barge na fifty yarda ang layo mula sa pangpang. Mula doon ay lumusong na sila sa tubig paahon sa dalampasigan. Ang bantayog ni MacArthur at mga kasamahan na nabibilangan ni na Pangulong Sergio Osmeña, General Basilio G. Valdez, Brig General Carlos P. Romulo at General Richard Sutherland ay itinayo sa lugar kung saan siya umahon at naging bantayog at naging pang-akit sa mga turista. Ito na lang napala namin. Hindi kami nakapasok kasi sarado yung yung MacArthur Park. Ano ba tawag doon? Sarado. Nire-renovate sa loob. Pero paring Douglas, ito lang sasabihin ko sa'yo. Di man tayo nagkita ngayon. Sabihin ko sa'yo, I shall return. Pagkatapos namin dumalaw kay MacArthur, kay paring Douglas, pupunta namin, pupuntahan naman namin si barko na sumadsad nung panahon ng Yolanda. Ang Super Typhoon Yolanda ay isa sa pinakamalakas na tropical cyclones sa kasaysayan at naglandfall sa Pilipinas noong unang bahagi ng Nobyembre two thousand thirteen na may hanging lumampas sa three hundred kilometers per hour at signal number five storm surge. Mahigit apat na milyong tao ang nawalan ng tirahan na may pinsala sa pabahay at infrastruktura sa isang malawak na lugar ng bansa. Ang Yolanda Shrine, Eva Jocelyn ay isang monumento na barko na sumadsad sa Tacloban City, dulot ng bagyong Yolanda. Tumama ito sa gitnang Pilipinas noong November eight, two thousand thirteen. Ang pangalan ni Eva Jocelyn ay pinagsama sa Yolanda pagkatapos ng kalamidad. Ang barkong Eva Jocelyn mula sa Basey, Samar, ang barko ay tinangay noong panahon ng pananalasa ng bagyong Yolanda sa Barangay Anibong, Tacloban City, Leyte.
Ang Eva Jocelyn ay dating marine vessel na isinadsad dito sa gitna mismo ng kabahayan sa Tacloban. Hindi na isadsad dito. Ayun. Doon sa malayo. Ito na lang natira sa barko dahil pinutol na ito. Wala na sa kalahati ang natira.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.